So yun, magandang umaga mga kaunat. Sa video ito, magbibigay lang tayo ng konting tips sa mga gustong uh, magkanal na straight sa kanilang mga pana. Ayan, kagaya nito. Ayan. So yun, sa mga marunong gumawa nito, sa nakakagawa na nito, ng pagkakanal ng mga daanan ng bala ng iyong mga pana, ayan, syempre, excuse na kayo sa, sa video ito. Para lang to sa mga gumagawa ng pansariling pana o sumusubok ng gumawa ng pana na pambenta rin. Ayan, kung paano tayo nag-diskarte ginagawa natin, kahit na hindi naka-planer, na hindi naka-eskwalado yung, yung, yung iyong kahoy, basta yung pinaka-top na gagamitin mo paglalagyan mo ng kanal, yung pinaka-top nito mga boss, mga kaunat, ay tuwid. Yan, yung pinaka-top nito. Ibig sabihin kasi dito yung pinakaibabaw ng ating pana. Ayan, may layout na yung mga, mga boss, mga kaunat to. Ngayon kung paano tayo magkakanal ng daanan ng bala, yung plastaran ng bala na tuwid, hindi siya tatabingi. Okay, kagaya niyan. Ayan, tuwid niyan. So ito yung pinaka-top mo, yung ibig sabihin mga boss, mga kaunat. Ito yung pinaka-top. Kung saan yung layout mo, yung pinaka-top, kailangan tuwid yan siya. Yan, tuwid yung pinakagilid niya. Tuwid yan. Para hindi po uh, lulundo yung, yung pana, yung pinakaibabaw. Pero itong pinaka-side niya mga kaunat, ito side niya, kahit hindi yan siya tuwid, okay lang yan. Okay lang yan. Kasi ang pinakasusundan mo naman dyan ay itong ano, layout na ito. Yan ang susundan mo para magtuwid. Yan, kagaya niyan. May layout na yan siya. Yan, yung linya na yan ang susundan na tuwid. Kaya kahit na hindi siya tuwid yung pagka-eskwalado nitong halimbawa two by two. Yan, kahit hindi tuwid yung gilid, kabila ang gilid, okay lang. Basta yung pinaka-top niya ay tuwid. So paano tayo gumagawa ng uh, diskarte natin na maglagay ng kanal ng pana na hindi siya tatabingi. Alright, ito ang ginagawa natin mga boss, no? Dito tayo nagkakanal. Yan. So ito mga boss ay ginagawa-gawa ko na lang rin. Eh, meron akong adjuster, adjuster dito. Pero kung wala kayong ganito mga mga boss, okay lang yan. Basta meron lang kayong clamp. Yan. Ito sa akin may adjuster na ito eh. Kaya pwede mo adjust-adjust. Pwede nyo rin magyayaan ito. Ito lang na mga ang purpose ng mga kaunat ay yung uh, i-press yung kahoy na ilalagay mo para hindi siya gumalaw, hindi siya bago. Tapos itong ginamit niya dito mga boss ay tubular aluminum. Yan, aluminum na to. Kaya tuwid yan. Diyan natin ilalagay yung guide natin sa ating router. Ito yung ating router. Ayan, meron siyang guide. So yan, yan ang ilalapat natin dito. Yan, para tuwid siya. Yung iba mga boss, ang ginagawa nila dito, yung iba ang ginagawa nila pag nagkakanal sila ay sander. Okay lang yung sander, pwede lang yun. Kahit hindi ka na gumamit ng guide, guide bar, sa sander ay pwede yun. Tapos balahan mo lang siya ng, ng ganito. Yung pang tiles mga mga kaunat, gamitan mo lang siya ng pang tiles. Kung magkakanal, kung sander ang gagamitin mo. Yan. Halimbawa ito yung layout ng kakanalan mo. Ito sander gagamitin mo. Sundan mo lang yan. Ayan. Estimatein mo lang yung lalim. Tapos kapag tapos mong sanderin, uh, kuskusin mo ng pinakabala niya. Ibig sabihin nito, salugsugin mo siya para pumantay yung pinakababa ng iyong kanal. So yung sander, kung wala kayong router, sander pwede rin yan.
Ayan, yung iba naman ay ginagamit nila ay tigib mano-mano. O, okay na naman siya yung tigib. Yung mano-mano. Pero pagka ganito gusto niyo, meron, kayo, meron ka namang router, tapos wala kang planer. Ayan, tapos tabingi yung side mo, tabingi side mo, ganito lang gawin nyo. Ayan, ilalapat mo lang siya dyan. Ayan lang ah. So, yan, ganito lang gawin nyo mga boss. Ito, ilalagay nyo lang ito siya dito. Siguraduhin lang. Eh, siguraduhin lang boss na, ayan oh, mas mataas itong kahoy sa may guide bar. Mas mataas yung kahoy. Huwag yung mataas yung guide bar tapos nakalubog yung, yung kahoy. Ito, ito, pwede na to siya. Ayan. Ito, nilalagyan ko ito ng mga kalso para mas mataas yung, yung kahoy sa guide bar. Alright, yan, ito pwede na to. So may lamang pa rin siya ng konti. Yung iba mga kaunat, ang ginagamit nila dito ay angle bar. Okay lang yung mga boss, basta angle bar na makapal yung, yung gagamitin na pinaka-guide bar ninyo. Makapal. Kasi kung manipis lang yan, tapos uh, magpe-press kayo, mag-iipit kayo ng kahoy nyo, baka yung guide bar ang, ay yung angle bar yung bumingkong. Kasi yung angle bar ko nakaraan ay ginamitan ko yan, so na-experience ko yan. Uh, manipis lang yung angle bar na ginamit ko, na pinaka-guide ko dito. Ay, pag-ipit ko dito, kasi gumagamit pa ako dati ng clam eh. Yung wala pa akong ganito, gumagamit pa ako ng clam. So pag-ipit ko siya, uh, nabibend yung pinaka-guide bar ko. Kaya pag niroter siya, tabingi siya. Kaya ito, mas maganda tong angle bar na makapal. Tubular na aluminum, okay rin to. Mura lang naman to mga boss eh. Ayan, nasa bili ko siguro nito, uh, ano lang siya, one fifty, one fifty pesos. Tapos sa six feet yata ito. Alright, ganito. So, yan, paano naman natin na uh, susukatin yung router? Paano tayo magsusukat ng router kahit tabing, tabing hindi, hindi pantay yung kahoy natin. Ayan. So yan, nakalapat na siya mga boss. Ayan, ididikit natin itong clam ng aking ginawa. Ayan. Basta dito mga boss, kahit angle bar gamitin nyo, basta makapal lang. Huwag lang yung manipis na angle bar. Kasi kapag wala kayong ipitan, tapos magkaklam kayo sa kabilang dulo, magkaklam kayo sa kabilang dulo, pag kinuha niyo yung sentro ng kakanalan ninyo, baka yung guide bar, yung angle bar niyo yung mag-bend. So magiging tabingi pa rin yun. Alright? So umpisa natin kung paano tayo magsusukat ng mag-a-adjust ng bala ng router sa ating gagawing kanal ng ating mga pana. Yan. Alright mga boss, mga kaunat, ito yung ating uh, router na gagamitin. Ayan. Tapos yung bala na nilagay natin dito ay uh, pang six millimeter. Kasi ang kakanalan ko ngayon ay seventy centimeters ito. six millimeter. Right? Okay, susukatin natin para makuha natin yung tuwid.
So yun na guys, uh, ulitin natin dito yung makapal. Mga makapal yung kahoy. Nakuha natin ng puntos na sentro na. Yung dito sa kabilang dulo niya ay patulis. Ibig sabihin patulis yung kahoy natin. Kaya ang gagawin natin para makuha natin yung puntos doon sa dulo na nakaset up sa may router, dadalhin natin dito, lalagyan natin ito ng kalso sa likod. Yan kasi manipis to eh. Ayan, kakaso natin yan. Tapos itong kalso lalagyan po natin ng clamp para hindi siya malaglag. Kasi mamaya pag umandar ang router, malalaglag po to siya. Ayan. So hindi muna natin masyadong hipitan kasi dadalhin pa natin itong router dito sa dulo para kunin natin yung sentro. Siguro din natin mga boss na kapag ang router nyo ay mayroong guide sa dulo, hindi po siya bumangga sa may clamp. Kasi pag bumangga yan, hindi nyo po mapapapa diretso hanggang dulo yung, yung kanal. Alright, tingnan natin. So yun, napakalayo. Malayo siya. Makapal. Ang gagawin natin yan ay dadagdagan natin yung kalang dito. Iabante lang natin tong kalang natin. Ayan, makikita naman natin yung mga boss na umuurong siya. Hanggang sa mukha yung sentro. Okay. Alright. Ayan, okay na siya. Ayan, makikita yung mga boss. Kita nyo ba? Kita ba? Ah, hindi makita, madilim. Ayan, yung pinakatalim ng gilid ng bala ng router natin ay dumikit na doon sa may pinakagilid na linya ng ating kanal na ginawa. So, ibig sabihin, yung sukat natin dito at saka sukat natin doon ay nakuha na. So, yung adjust natin ng ating guide sa router ay fix na yan. Ayan, dito na tayo na, na kumuha ng sentro sa ginamit nating kalso. Kasi tingnan nyo yung awang niya. Oh. Ayan. Ayan. Pagdating dito ay dikit na siya. Alright. So kahit na hindi na natin natuwid ng planer yan, basta yung pinaka-top natin, I mean, tuwid yan siya. Goods na yan. Kaya na natin kunin yung pinaka-sentro at tuwid na pagkakanal ng ating mga pana. Ayan. Ito video na ito mga boss ay para lang to sa mga uh, gustong matuto pa kung paano gumamit ng guide bar at maging tuwid yung pagkakanal ng ginagawang mga pana. Alright. Kasi kanya-kanya na ng mga ano, kanya-kanya diskarte yan eh. Sa mga talaga mga marurunong na talaga. Okay. Tapos yung ating clamp ay pwede natin itong higpitan. Ito ko ng konti para lumapat yung ating ipit. Para ito mga boss na hindi na gumalaw. Kasi pagka nag-vibrate yung ating router tapos hinahawakan pa natin yung kahoy, nauurong po yan siya ng kaunti-unti na hindi natin mapapansin. So yung mga boss, kapag wala kayong ganito, pwede nyo siyang ipitan sa kabilang dulo, clamp, kabilang dulo, clamp. O kaya naman ay ah uh, tawag ito, lagyan nyo ng pako sa gilid. Sibitan nyo ng pako, tapos sibitan nyo rin ng pako sa gilid para kapag ang router dumiretso na dumaan na, wala pong mababanggaan. Alright. So tingnan natin mga boss yung magiging performance ng ating sukat sa ating ginawang uh, setup ng ating router sa ating gagawing kanal ng ating pana. So yan, syempre mga boss, huwag natin kalimutan gumamit ng safety first. Kailangan natin face mask at gumamit tayo ng uh, salamin. Pamprotekta sa ating mata kasi hindi natin maba, hindi natin yan sigurado na wala tatalsik sa mata natin. Kaya ibahala lang natin alikabok. Kasi masyado na talaga malikabok ito.
So yun guys, natapos na natin yung narutira yung ating uh, kanal, ang ating pana. Titignan natin ngayon kung tuwid. So ito siya. Yung pinaka ano, hindi pa natin tanggal yung kanyang mga alright. Tignan natin ngayon kung tuwid nga talaga yung ating ginawa. So ayan mga boss, tuwid na tuwid talaga. Okay. Basta kailangan lang tayo laging double check, double check mga boss. Kasi kapag nagkamali po tayo dito, tumabingi po dito tayo sa paggawa ng kanal na to, damay na po lahat ng mga layout natin dyan. So magbabago tayo ng layout, tutuwirin natin ulit yung kanal. Kapag tumabingi yan, papangit na po yung kanal, may lalaki, merong, merong malaki, merong mali, ma, masikip, o sakto lang sa bala niya. So yung mga mga kaunat, isa pang tip kapag humahawak tayo ng router. Alright. Kapag humahawak tayo ng router mga kaunat, ay huwag po natin persahin yung router, yung paghawak. Huwag po siyang madiin. Ibig sabihin, alalay lang tayo. Huwag natin didiinan yung paghawak ng router. Dapat ay, sa akin kasi pag humawak ako ng router, ganito. Right. Tayo natin ang camera. Pag humawak ako ng router, boss, mga kaunat, nakaganito. Yung aking isang daliri, ay yung dalawa ito ay nakahawak sa may pinaka side by side ng uh, baba ng ating router. Tapos yung dalawang daliri ko, tatlong daliri ko nakahawak naman dito sa may uh, guide bar ng router. Para sigurado na hindi siya umangat. Yan, hindi siya gumanyan. Hindi siya, tayo lang ah. Yan, hindi siya umangat ng konti na ganyan. Kasi baka hindi natin napapansin na umangat na pala, tapos tuloy-tuloy tayo. Mawawala na tayo sa sa linya. Kaya nakaganyan. So, ganyan ako maghawak ng router. Alright. Yan, nakaganyan ako maghawak ng router. Yan. Pwede rin dito mahawak pag kasi may mainit yan eh. Minsan naman, kapag ma mapurol yung bala mo, kapag itong hawak mo, pag tumalsik dito yung mga mga pinagtistisan niya, mainit po yan mga boss, mainit. Dito ang tapon niya sa kamay natin yung init kapag gumaganyan tayo. Kasi dito tapon niya, mainit yan. Pwede mong hawakan dito. Alright. Tapos yung isang kamay mo ay dito naman. Yan. Kapag talaga sanay ka na, kahit isang kamay lang, kagaya ng ginawa ko na, kahit isang kamay lang, kasi sanay naman tayo ng sa ganito. Yan. Tapos siguro natin mga kaunat na hindi po magbabago yung lapat ng isilong ng pinakailalim ng router natin sa may top ng ating pana. Ang gagawin. Huwag po siyang, huwag nating hayaan na tumagilid siya ng konti, ganyan. Tumagilid. Yan. Kasi apektado yung kanal ng ating pana kapag ganun. Saka nga pala mga boss, ah, uh, Huwag po natin siyang idiin na itulak. Ipersahin itulak yung ating router. Hayaan po lang po natin siyang kumain yung bala niya. Kung ano yung kain ng bala niya. Kung ano bilis ng kain ng bala niya. Yun lang talaga. Huwag natin ididiin ng gusto na mapapwersa yung, yung router. Kasi papangit po yung daan ng ating kanal. Yan, magkakaroon niya ng, ng layer-layer. O, so yung mga kaunat, no, kapag ka gumamit tayo ng router, huwag po natin persahin na itulak. Hayaan po natin yung kain niya ng kanyang bala. Meron pagkakataon na mapurol yung bala, alalayan lang po natin mga boss ng tubig. Tubigan lang po natin yan. Kasi iitim yan eh. Uusok yan. Experience ko na yan, uusok yan, iitim yan. Kaya kailangan alalayan natin ng tubig. Alright. Subscribe po sa ating YouTube channel. Ayan, papa, sa ating Facebook page, papalo na rin po kasi nag-upload din po tayo doon ng ating mga shorts video sa Facebook natin. At ito sa Kaunat, uh, pa-subscribe mga boss para pwede kayo mag-comment sa akin kung anong gusto niyo malaman sa paggawa ng mga pana. Sa mga bago pa lang po gagawa mga boss, eh, yung mga marurunong na, ayan, kanya-kanya diskarte yan. May mga diskarte yan, kanya-kanya. Tsaka mga sanay na po yan. Alright.